Nag-practice na nga ng magkakasama ang team ng Los Angeles Lakers, mga idol, ngayon sa training camp at maraming ang pangyayari na naganap, marami ring balita sa atin ng mga Lakers reporter patungkol nga sa mga nagpakitang gilas nga daw na player. And may update nga rin dito kay LeBron James itong si Coach Darvin Ham. Pero bago nga ang lahat ng yan ay panoorin muna natin ang ilan sa mga highlights dito nga sa training camp ng LA Lakers. And sa mga report nga, mga idol, netong nakaraan patungkol sa LA Lakers para kayo maging updated. Matapos nga daw ng FIBA World Cup stint neto ni Austin Reaves, sabi ng team ng LA Lakers ay hindi nila agad isasabak si Austin Reaves 100% dito nga sa training camp. Dahil medyo bugbog pa ang katawan ni Reaves, mga idol, sa paglalaro niya nga sa FIBA. Kaya naman daw medyo ini-ease in pa nila itong si Austin Reaves. Hindi pa full participant kung hindi medyo kalmado pa ang practice niya, hindi pa 100% ang intensity. At ang rason nga daw dito, mga idol, ay para makaiwas si Austin Reaves from injuries. Hinahayaan muna nga daw na makarecover ang kanyang katawan bago siya makapag-participate nga ng 100% sa Lakers training camp. At ito namang Lakers rookie si JHS, si Jalen Hood-Schifino, ay tinawag nga ni D'Angelo Russell bilang standout player sa nilang training camp so far. At ito namang si Coach Darvin Ham, pinangalanan itong si Hood-Schifino bilang MVP so far ng training camp. Ibig sabihin lang niyan, mga idol, ay na-impress nga itong kanilang coaching staff, mga player dito nga sa pinakita ng batang player. At sinabi nga neto ni Darvin Ham, mga idol, na parang matured na nga daw maglaro. You cannot speed him around. Hindi mo nga daw pwedeng diktahan si Hood-Schifino sa paglalaro. He plays on his own pace. At sabi pa nga neto ni Coach Darvin Ham, sigurado nga daw na magiging matagal na point guard sa NBA itong si Jalen Hood-Schifino nang dahil nga sa skill set na meron siya ngayon. And sa further report pa nga ni Coach Darvin Ham, kanyang sinabi, mga idol, na healthy na nga daw itong si LeBron James. He's 100% healthy nga daw at bumalik na nga daw yung burst neto ni LeBron James before his foot injury. Yung athleticism ni LeBron James, mga idol, is back. At parang bumalik nga daw sa pagiging third, fourth year LeBron itong si LBJ, mga idol, lang dahil nga sa ganda ng kinikilos ng kanyang katawan. Mukha nga talagang 100% na itong si LeBron James for next season. At yan, mga idol, ay talaga namang good news para sa team ng Lakers at pati na rin sa Lakers fans. And update pa nga rin, mga idol, patungkol sa Lakers last starting lineup spot ay balita nga na sa unang araw nga daw ng training camp etong si Jarred Vanderbilt ang umukopa muna. And then sa second day daw ay itong si Taurean Prince, and maybe sa third day ng training camp si Rui Hachimura naman ang susubukan nilang isiksik dito nga sa starting lineup.
So sa ngayon ay talagang nagahagawan itong si Taurean Prince, Jarred Vanderbilt, Rui Hachimura mga idol sa last starting spot ng Lakers, and let's see kung sino ang magwawagi dyan pagdating na ng season. Yan mga idol ang ilan sa mga update dito nga sa first practices ng LA Lakers sa training camp day 1 and day 2.